Ay!
Oo.
Tinatamad talaga na ako.
Ma, dito?
Pwede talon-talon ka.
Eh, kakakain ko lang.
Okay lang yun.
<laughs> Ito yung araw na ano, promise. Sobrang tinatamad ako.
One na naman!
Wow! Oh, nakakatamad! Nakakatamad! Pero kailangan natin gumalaw-galaw! Galaw! Whee! <laughs> Tapos, mamaya, mag...
Gosh,
Surprise!
Surprise! Whee! <laughs>
oh, 100.
Mamaya, surprise!
Surprise!
<laughs> So, what's up sa inyo mga bro? Ganun eh. Sige na.
Madam!
Sige na, tayong dalawa nga. Sige na, tayong tatlo. 1, 2, 3. What's up mga bro? It's day 12!
It's day 12!
<laughs> Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
What?
What's up mga bro? It's day 12!
It's day 12! Ay!
Mga bro, ngayon ay araw ng Sabado. Pang 12 na araw na nating consistent na nag-a-upload mga bro.
Wow!
Wow! <laughs> So what's up mga bro? Gawin na natin yung daily routine natin ngayong day number 12. So, gawin na natin yung set number 1. So, 40 push-up na tayo for isang set. So, let's go! 40. Go! Yes! <laughs> Set number 1 for Today, 40 push-ups. Day number 12, done. So, dalawang set pa bro. So yun bro, ngayon ay day number 12 natin, araw ng Sabado. Kanina pa ako parang wala sa mood na mag-exercise, pero talagang pinipilit ko mga bro. <laughs> Andito si Oz, nandito rin si Bobby. So, Sabado kasi ngayon, parang andun <laughs> yung psych na parang magpahinga, mga <laughs> ganun eh. So parang ito yung araw ng pagpapahinga mga bro. Kahit na ganun pa man bro, is nalabanan natin yung katam at eto. <laughs> Dalawang set pa ng push-up. Pero alam mo yun bro, kahit na ganito yung nararamdaman ko, sobrang parang tinatamad, ganun. Wala sa mood. Galaw-galaw lang. Galaw-galaw ka lang is lalabas yung energy. So yun bro, sapat na yung lakas na naipon natin. Gawin na natin set number 2. Let's go. Set number 2. Tapos na. Isang set pa bro. Goods na naman tayo. <laughs> Nalabanan natin yung katam bro. Kaya ikaw kung tinatamad ka, galaw-galaw lang. Lundag-lundag ka lang bro. <sighs> Habang hinihintay ko si Bobby, <laughs> nag-workout na lang muna ako. Kasi naliligo siya. Balak kasi namin mag-stroll ngayon bro. Pupunta kami kila Papa sa kabilang barangay. <laughs> Puntahan namin mamaya is boundary na siya ng kabilang bayan mga bro. Wala lang, papahangin lang, <laughs> mga ganun. Lalabas lang. Kabukiran kasi yun eh. Bukid kasi yung pupuntahan namin mamaya bro. Kaya fresh na fresh yung air na malalanghap namin. <laughs> So 12 consecutive days na tayong nag-workout or nagpo-push up ng 100 times. Kaya tuloy-tuloy lang. Magkakaroon din ng ano yan, ng outcome. So yun bro, gawin na natin yung set number 3. At nakapagpahinga na tayo ng konti, ng bahagya. Gawin na natin yung last set para matapos na tayo ngayong araw. Goods, let's do this. Let's go!
So yun bro, tapos na yung set number 3. Goods, may naka-accomplish na naman tayo ngayong araw bro. Malaking bagay na naman yan. Isang percent na naman na improvement yan bro. Papahinga lang ako konti. Hintayin ko lang si Bobby na matapos maligo at makapagbihis and pupunta na rin kami. Mag-i-stroll na rin kami bro. Laters! Whew! Whew! So yun mga bro, tapos na kami maligo at tapos na rin ako makagayak, pati si Bobby. So pupunta na kami doon sa kabilang bayan mga bro. Ay, <laughs> kabilang baryo pala. <laughs> At palubog na rin yung araw mga bro, kaya pupunta na kami. At susubukan pala namin habulin yung sunset mga bro doon sa bukid. Maganda kasi yung sunset doon sa bukid eh. Kaya ayun, hahabulin namin pero magdadrive pa rin ako ng safe mga bro. Dahan-dahan lang.
Be careful.
Kung hindi namin maaabutan ngayon, edi sa susunod, meron pa naman next time bro.
Di ka na, Dad. Angkas kita.
<laughs> Di mo naman alam magmotor eh.
<laughs> Ay, hindi ba?
<laughs>
Bye, Mama Ileng! So what? So
Mama.
So yun mga bro, andito na kami sa bahay. Pero aalis naman daw ang aking kapatid. Pupunta daw siya sa bibili ng ulam. Yun.
Huh?
Kaya pupunta na lang kami sa bukid mga bro. Let's go!
Dad. Daddy.
Ah. Hey, nakita nyo yan mga bro? Ang daming kambing. Papunta na kami bro. May maabutan pa kaming sunset. Ang dami lang kulisap mga bro. Oo, yung mga ano, yung mga maliliit na insekto, nakakapuwing. Kasakit sa mata pa man din pag napuwing ka nun. Gumagalaw pa sila sa mata mo ay. Yan oh. So ayun mga bro, andito na kami sa bukid. Ang ganda ng sunset dito bro. Papakita ko sa inyo.
So yun mga bro. At least may naabutan kaming sunset, ano? Ang ganda. Ang ganda nung view ng sunset kanina. Parang nakaka-refresh. <laughs> So ayun mga bro, babalik na kami dun sa bahay nila Papa. At dito ko tatapusin tong video na to. Bukas na lang ulit mga bro. Hanggang sa muli. Fist bump!